Actually, nagsimula to parang trip-trip lang eh. Nagsimula nung pandemic days, nagtanim kami sa bakuran, tapos may sobrang pera, subukan kako nating i-large scale. Kaya nalipat kami rito sa tumana ng tatay ko. Dito kami nagsimula magtanim ng talong, pinuno namin ng talong. Kami ang nag-ano nito from land prep, talagang ano to, dating barren land lang, as in madamo. Sinimulan namin ulit ayusin, tapos nilagyan namin ng patubig, kuryente, tapos para yun, yung mga kailangan mo para makapagsimula ng farm. Unang tanim namin ng talong dito, pinuno namin ng 3,000 puno ng talong. Sa una, parang mahirap na madali, magastos din. Kailangan mo rin ng puhunan sa pagtatanim. Kailangan mo ng kapital, tsaka mga katulong kasi medyo malaki yung area. Nasa kulang half hectare din ito. Nung una kaming nag-harvest, kumita, depende rin sa presyo kasi. Yung gulay, kagaya niyan, naglalaro rin talaga yung presyo ng gulay. Depende sa demand ng mga tao, sa supply, ganyan. Pag bagyo, nung bagyo, medyo mahal ang naging presyo ng talong. After nung talong, summer na nun, naisipan ko ang itanim naman dahil nga mahilig lang kaming mag-experiment, ang tinry namin is yung sunflower naman. Ang target market ko is yung mga flower shop pang Mother's Day. Sabi ko, sakto, heat tolerant ang sunflower. Sinubukan ko ang sunflower. Yung sunflower naman na itinanim namin, plano namin siyang i-harvest for Mother's Day. Ialok namin sa mga flower shop, sa mga dangwa, ganyan. Kaya lang, nagkaroon ng problema na late ng bloom. Nag-isip kami kung paano namin pakikinabangan pa yung na late na bloom na yon. Tapos may isang option na nangyari, naisip ako, bakit hindi ko i-open sa public? Yun, naisipan namin, within a week, inayos ko, konting marketing. Nagustuhan ng tao kasi first time dito sa Angat yung sunflower farm na yan. Yung tao, nagpuntahan, unti-unting nakilala, nagpuntahan sila. Unti-unting dumadami yung tao, nagugulat ka kung saan-saan sila galing. Oo.
Ang gulay namin dito ngayon, meron pa kaming talong. Ito, may bago akong talong sa likod ko. Mga 30 days lang yan after transplant. Yan yung gagamitin namin pantag-ulan. Kasi bumalik kami sa gulay kasi yung sunflower eh parang mahina sa ulan. Ayaw niya ng ulan. Mas gusto niya talaga sa warm season, summer. Ang market ko talaga hangga't maaari, mag-direct to consumer. Kasi ma-maximize mo rin yung income. Ang maipapayo ko sa mga gustong magsimula ng paggugulay or pagpa-farming, agribusiness, ganyan. Sa pagtatanim, siguro merong 5 na importanteng ano. Una ay yung land preparation. Ayusin mo ang lupa, siguraduhin mong malusog bago mo siya taniman. Pangalawa, water source. Siyempre, kailangan ng halaman ang tubig. Pangatlo ay ang mga seedlings. Siguraduhin mong healthy seedlings ang itatanim mo sa lupa. Pang-apat ay yung tamang fertilizer na kailangan ng halaman, yung mga basic na kailangan ng halaman. Panlima ay yung insect and pest management. Importante yon kasi doon makukuha yung tamang yield kapag hindi nasisira ng mga peste at insekto. Any business naman po siguro, kailangan talaga aralin mo muna at saka market. Mas okay yung uunahin mo yung market mo compare sa magtatanim ka ng marami, wala namang pagdadalhan or wala namang bibili ng produkto mo. Unahin mo muna yung market. At the same time, mas mahalaga na mauuna yung consumers. Sila munang subukan mong bentahan.